Maupay nga aga. May-ada ko kuan din, mga lods, mga akon mga kasangkayan, mga lods. Oh, daog, daog, daog.
Kinaman nato po ang gobyerno.
Iya la. Ah, waray, waray. Ma-interview ako, ano an pinakamarasa? An tawo.
Kuan, canival.
<laughs> The best, the best, the best.
Yari, otro la liwat nga an canival nga natikaon hin tawo.
The best, the best.
Pero ako di ko makakaon kay ako tira.
Oh my God.
Ay, ayos, ayos, mga lods. Ayos. Ayos.
Kaya na ang bat canival.
What? Ayos, mga lods. Thank you for watching. Salamat, salamat. God bless you all, mga lods.